Hi everyone, it's me again, Mrs. G. Today is another day, another mini vlog.
Tuwang-tuwa talaga ako sa anak ko dahil siya yung nag-intro ngayon ng mini vlog ng mama niya. Ilang beses na kasi niya akong sinasabihan na siya yung magsasalita pero ngayon ko lang talaga siya pinagbigyan. Ikaw ba naman araw-araw na gumagawa ng voice over, ayan tuloy memorize na nila yung mga sinasabi ko. Nakakatuwa lang no dahil sinasabayan kami sa mga ginagawa namin ng mama at papa nila. Dahil nga Friday ngayon, tuwang-tuwa silang dalawa dahil bukas walang pasok. At syempre ako tuwang-tuwa din dahil hindi ako gigising ng maaga. Ginagaya ko na nga sila dahil papasok na naman sila tapos na silang kumain at uminom ng vitamins nila. Hindi na nga ako nakapag-video kung ano yung mga prepare kong breakfast nila. Nahirapan pa nga akong isuot yung sapatos nila dahil nahigpitan ko ata yung sintas niya. At si kuya naman, kung maririnig niyo sigaw ng sigaw doon, ewan ko kung ano yung sinisigaw-sigaw niya. At nagpatulong nga ako magpatayo sa kanya dahil nga nahihirapan akong tumayong mag-isa, char. At eto nga, nagpapalambing na naman sila sa papa nila dahil nga pag-uwi nila, makakapaglaro sila sa cellphone nila. Dahil nandito na nga si Manong Adrian na sundo nila bago sila umalis ng bahay, syempre hindi mawawala yung hug at kiss sa mama at papa nila. Pagkalabas ko nga ng bahay, yung husband ko, busy-busy nga siya sa pagtatanim ng gulay. Sana nga mabuhay ito para hindi na kami bibili ng gulay sa labas, char. Napakasipag talaga ng husband ko, no? Buti na lang tinutulungan niya ako sa gawaing bahay. At nakikipagkulitan pa nga ako sa kanya dito kasi binibidyohan ko siya habang nagdidilig. Mabuti nga yan kapag tinutulungan tayo ng asawa natin para hindi naman tayo mahirapan sa gawaing bahay. Saktong-sakto, hindi na ako magdidilig ng halaman ko mamaya. Dahil tapos na nga siya magdilig, kumain na kami ng breakfast. At pinag-uusapan nga namin na kung saan kami pupunta bukas kasi nga wala kaming kuryente, 6 to 6. Kaya sabi namin ang sarap sana pumunta sa dagat. Fast forward nga, ngayong tanghalian, kumain na lang kami dito sa may Buena Bread House dahil nga hindi kami nakapagluto ng tanghalian namin. Umorder nga pala ako ng bihon, halo-halo, at syempre yung siopaw, at yung paboritong gustong kainin talaga ng asawa ko dito, yung batchoy nila. At syempre, sa mga bata naman, fried chicken with gravy. Hindi yan nawawala sa kanila. Tuwing lumalabas kami, puro chicken lang yung kinakain nila. At itong husband ko naman, medyo nahirapan ata siyang i-cut yung chicken nila. Sarap na sarap nga talaga yung husband ko dito sa pagkain na to. At ako naman, kumain talaga ako ng halo-halo dahil takam na takam na ako. Ilang araw na talagang gusto kong kumain ng halo-halo dahil nga sa sobrang init. O diba, ang sarap, perfect na perfect talaga sa tag-init. O siya, hanggang dito na lang muna. Salamat sa inyong panonood. Sana nag-enjoy kayo. Bye-bye!